Testingin natin. Babak tayo ng buko dito sa knife ni General. Wow! Walang bango mo ah. Lagi kang naliligo. Ito na po yung knife mo. Ah, pasensya na po at talagang mabagal akong magtrabaho pero natapos ko naman po siya. Dito kay ano, ay di ating Chupaking. Ah, salamat po sa tiwala. Ito na po yung knife mo. Galing ng South Africa papuntang Canada. Apat na sungay ng okapi ang aking nilagari. Ito yung nagkaigi sa kanya. Na maka-slice ng yero, Chupaking.
Yun! <laughs> Gi.
Ito yung talim ng knife ni Chupaking.
one M M yan bro eh.
Oo, eh para para malaman natin kung gaano katibay ang bakal talaga.
Torture test talaga eh. Gi. Gi. Mm.
Bro, tingnan mo ang talim niya.
Talim oh.
Hindi na salsal, hindi na. Gawa ng general lang ating bibigyan. Eh, kailangan. Yun.
Ito yung bago.
Ito yung tama niya. Bagong dagdag na naman sa kanyang...
Ito ay pulido ang pagkakagawa ng knife na ito.
Pwede na kaya sa iyo yan pare, pagka ikay mga ngawit ng nyog.
Pwede na ito.
Eh kung itaga kaya natin yan sa kawayan, pwede kaya?
Napaka
Sa usiw.
pwede sa kawayan. Pwede sa kawayan tinikan, usiw.
Punta tayo sa bundok, itry natin tong itaga doon ng urang. Itong kay General Knife.
Hindi ko makaano.
Yan ang laman yan, oh. Holy Bible. Ang bango nito, brother. Amuyin mo tong aking rosary na yan. Yan ay petals ng rose na ginawang rosary.
Oh.
Punta tayo sa bundok. I-test cut tong kay... Okay. Punta pre, tara. Ari yung ating mga laruan, oh.
Ito motor mo. Ito kay Jerome. Ah, doon kayo sasakay, papunta sa bundok. Tayo doon sa kaibabawan, pre, ng bundok. Tataga natin ang mga kahoy.
Yun!
Yun lang ang gusto kong motor eh. Madaming motor na maganda ngayon. Pre, kunin mo doon yung aking drum ha. Iyon na yung drum ko doon. Yung mga bisita ko dito eh. Ah, paiinumin ko sila ng buko. Anong balita?
Galing yan.
Ha? Akin yan, baboy. Mga baboy. Hello, Samara! Kumusta? Kumusta na si Samara? Ano, kumusta ka na? Ha? Uy, kilala mo pa ako? Ah, ang laki mo na, malaki ka pa sa akin, oh, bro.
Pakilala mo sa kanila.
Ah, ito yung aking kabayo na si Samara. No. Good girl. Ah. Ang ganda ni Samara. Ayos. Testingin natin. Babak tayo ng buko dito sa knife ni General.
Hindi maglalakad yun si Mama ng ganito malayo.
Naku, malambot pala ito. Walang Diyo. Boss, General. Ito na po yung knife mo. Maraming salamat po sa tiwala mo. True tested. Pero may ano, Alaminos.
Ngayon bro, ano yung lugar na to bro? Ha?
Alaminos to.
Nasa Alaminos tayo.
Oh, Alaminos.
Sir Elmer ng Vancouver, Canada. Sir, ito na po yung knife mo. Ah, sunod ko na po siyang gagawin. At maraming maraming salamat sa lahat ng nag-order, sa inyo lahat mga boss. Ah, sisikapin ko po na maayos at magandang knife na gagawin ko at makakarating sa inyo ng ayos. Kay Boss Johnny Lucas, ari po yung knife mo. Ah, ito. Ah, medyo mahaba na ang pila. Ito yung kay Boss Johnny Lucas na knife. Ah, ito yung kakaibang bakal na napakatamis pukpukin. Yan. At doon po sa lahat ng nag-order, eh, nakapila po ang inyong blade. Ah, mahaba na po ang pila. Ito pong twenty twenty-six na to hanggang twenty twenty-seven, eh, marami pong salamat sa inyo.